Attorney, mabalik tayo dun sa usapan dito sa Timor Leste, no? Eh sabi nila, babalik daw po sila doon para sunduin si Cong Teves.
Opo.
Makakabalik pa po kaya sila doon?
Eh, ayoko magsalita, no? Kasi for all we know, maaring i-repatriate si Congressman Teves. Pero yung sinasabi nilang agad-agad, eh hindi po mangyayari yon. They'll have to wait for the process. Ang hindi ko nga po maintindihan din sa ating DOJ, na nasa ilalim ng DOJ and NBI, bakit ba sila fixated kay Congressman Teves? Ang dami-dami namang mga ibang krimen na dapat isolve, mga sa droga, smuggling, etc. Ito pa, baka nakakalimutan ng iba. Hindi po ito nabibigyan sa mainstream media ng publicity. Number one, meron pong lumitaw na isang testigo na nagsasabing si Mayor Fritz ang mastermind. Anong sinabi ni Secretary Remulla?
Nako.
Wala yan. Gawa-gawa lang yan ng kampo ni Teves. Eh sa ibang bansa po, titignan yon. All angles should be explored para malaman yung katotohanan. Number two, baka hindi po alam ng mga taong bayan to. Yung dalawa pong co-accused ni Congressman Teves na nagrecant doon sa illegal possession case, sila po ay binigyan ng pagkakataon na mag-bail ng hukuman notwithstanding the fact that illegal possession of firearm, of explosives ay hindi bailable as a matter of right. Anong ibig sabihin? Evidence of guilt is weak. Ha? Kanya, unti-unti na po nagko-collapse yung kaso ng gobyerno. Kahit kaso, hindi nabibigyan ng publicity. Hindi alam ng taong bayan. Ang laging inuulit-ulit nila, si Congressman Teves ang mastermind, may 10 testigong nagtuturo sa kanya. Hindi na po totoo yun.
Si Mayor Fritz, yun po yung ano, di ba, si Ferrari Boy? Tama po ba?
Opo, yun.
Nako.
Pero anong ginawa ng DOJ? Ah, wala yan. Na hindi man nila nakausap, na hindi man nila inimbestigahan, binaliwala na lang nila. Eh paano mo nagsasabi ng totoo yung tao? Eh di nakawala yung tunay na salarin. Hindi ko sinasabing totoo yung sinasabi niya. Ang sinasabi ko lang, what if yun nga ang tunay na testigo? Eh bakit hindi mo explore yung possibility? Ang tunay na nag-iimbestiga ng krimen na gustong mahuli yung tunay na gumawa ng krimen, lahat po ng posibilidad, titignan yan. May posibilidad pa na dahil daw sa utang yung ni Governor Degamo sa isang Chinese businessman, hindi din nila in-explore yan. Meron pang isang anggulo na maaari daw tungkol sa mga komunista. Hindi rin nila na-explore yan. Basta, eto May 4 nangyari, May 4, 2023 nangyari yung pagpatay kay Governor Degamo. Hindi pa nag-uumpisa yung preliminary investigation, sinasabi na ng ating gobyerno. Si Teves, si Congressman Teves ang may kasalanan yan. Anong klaseng investigasyon yon? So, ang ginawa nila, reverse.
Attorney,
Oo. Meron na silang suspect, lahat ng ebidensya, pinagkasya nila to fit that suspect. It should be the other way around.
Attorney, ito madalas tanong sa akin eh. Kasi hindi naman po tayo abogado, no? Eh pwede po ba daw balikan kung meron pang abusong ginawa kay Cong Teves, pwede ba rin silang kasuhan?
Pwede naman po. Oh, pero ang emphasis po namin kasi ngayon ay makilahok dito sa mga proceedings para mapakita namin na walang kasalanan si Congressman Teves. Kasi ang nangyayari po kasi rito, reverse na nga eh. Yung sinasabi niyong karapatan, tama yan eh. Reverse na yung sitwasyon eh. Nawala na yung presumption of innocence. Presumed guilty na agad. Hindi pa man lang nag-umpisa yung investigasyon. Siya na yung guilty. Ibiro mo sasabihin ng Secretary of Justice, ang mastermind niyan ay si Teves. Anong mararamdaman noong nag-iimbestiga na prosecutor na under sa kanya? Yun ba ko kontra? Siyempre pag sinabi nung walang kasalanan si Teves, mapapahiya yung kanyang boss. E paano na yung karir niya? Yan ang sinasabi kong kalokohan dito sa investigasyon na to. This is not a real investigation. Kangaroo court po yung nangyari sa Department of Justice.
Ayun. Maraming maraming salamat po, Atty. Topacio. Meron po ba ako kayong gustong idagdag? Mensahe po kay Utoy o mensahe ho dun sa sekretaring parang hindi na natin nahahagilap?
Pati na rin, baka meron siyang mensahe tungkol
Pati,
Eh,
dun sa obsessed kay Cong Teves na gusto yatang magpa-selfie.
oo, okay. Oo, yung obsessed. Hindi ho ba kayo na ano doon, di-distract doon sa off-shoulder ni Madam? Yung ano doon, yung asawa ni... Kasi lagi naka-off-shoulder eh, nakaka-pan-distract eh, parang ganun eh.
Hindi, baka mainit lang.
May, baka mainit lang ano. Eh,
Ibang init.
Baka naiinitan lang siya, heat wave tayo eh.
anyway, ano po ang inyong mensahe po? Sige po.
Aking lang mensahe sa pamahalaang ito, lahat po ng opisyal ng ating gobyerno, nung sumumpa po kayo mula sa presidente, sa inyong gabinete, sa mga ibang opisyal pa, you swore to uphold the Constitution and the laws of the Republic. At kasama po sa ating saligang batas yung due process, presumption of innocence, the right against self-incrimination, etc., etc., na nasa Bill of Rights. Wala po kaming hinihinging special favor sa inyo, porket congressman o whatever. Ang nais lang po namin, ipatupad nyo yung nasasaad sa konstitusyon at sa ating bansa, sa ating mga batas, without fear or favor. We ask for nothing more, but we will settle for nothing less.
Ayan, maraming maraming salamat po, Atty. Topacio. Wag po muna kayong aalis. Magbe-break po muna tayo at babalik ang Banateros Brothers SMNI.
Yun, kalma lang, kalma.
Kalma.